Hello everyone! Tatlong egg yolk lamang po ang kailangan natin at one half cup na unsweetened cocoa powder at ngayon naman isang lata ng three hundred milliliters na condensed milk. Ito lamang pong tatlong ingredients na ito ang ating kailangan. Idiniretso ko na po sa kawali pero patay pa yung ating kalan para po wala tayong masyadong maraming hugasan dahil ganun din naman yung gagawin natin na steps. Haluin lamang muna po nating mabuti hanggang sa mag-incorporate itong ating mga ingredients. Saka pa lamang po natin iti-turn on yung kalan natin at ang apoy ay sa medium heat lamang para maiwasan ang pagkasunog. At ang maganda po nito, ito ay atin lamang lulutuin ng limang minuto. At pagkaraan po ng limang minuto ay magkakaroon na tayo ng masarap na panghimagas. Pwedeng-pwede rin po natin itong idagdag sa ating mga kumikitang pangkabuhayan. Napakadali lamang gawin at sigurado na ito ay patok sa mga chikiting kaya napakabilis lamang ibenta. So ayan, panoorin lamang po natin kung papaano ba yung simpleng recipe na ating gagawin. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload. Huwag rin po natin kalimutang mag-comment at baka ikaw ang mapili na bibigyan ng electric hand mixer ngayong October thirty, twenty twenty-three. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Comment na at baka ikaw na ang susunod na magkakaroon ng electric hand mixer. So ayan, kung napapansin nyo po ay unti-unti na siyang nagbubuo-buo. Again, yung paghalo po natin ay huwag natin titigilan para po pantay na pantay din at makinis yung kakalabasan nitong ating chocolate na panghimagas. So ayan, kapag ganito na po ay okay na yan. Pwede na po natin i-transfer sa isang lagayan. Microwavable na tub po yung pinagsalinan ko na lagayan para hindi siya dumidikit. Mamaya po kasi ng konti ay tatanggalin din naman natin ito dito. Pinantay ko na rin po para mas madali siyang hati-hatiin. Pwede nyong gawin ang pabilog na shape at pwede rin naman ang kahit anong shape na inyong gusto. Hinati-hati ko na rin po ito para may pattern ako na size. Ang gagawin ko po dito ay pabilog. Pero sabi ko nga, pwede naman yung pa-square, pwede pa-rectangle, depende po sa shape na inyong gusto. So, ayan, ganyan lamang po ang aking ginawa at ngayon naman ay akin na siyang bibilog-bilugin. Inilagay ko na lamang din po dito sa isang pinggan. Pwede naman po kayong mag-gloves. Kung wala naman pong gloves ay maghugas na lamang ng inyong kamay. So, ayan, ipagpatuloy lamang po natin ang ganitong proseso hanggang sa matapos.
At pagkatapos ko naman pong bilog-bilugin ay muli ko nilagyan ng chocolate powder sa ibabaw or cocoa powder. Ito po naman ay sweetened yung aking ginamit. Kung ito po ay gagawin nyo pambenta ay pwede nyo itong ilagay sa mga tub, sa mga boxes na maliliit at pwede rin naman sa mga magagandang plastic. Pwedeng pwede rin po itong panregalo ngayon darating na Pasko. Kaya naman, ito na naman ang ating simpleng recipe mula sa Yudelmo's Kitchen na talaga namang pwedeng pwede nating pakinabangan at magugustuhan syempre ng ating mga chikiting at ng buong pamilya. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat.